For today's video par, mangunguha tayo ng isda mga par. Ayan, may isang danggit mga par sa pool. Kasi wala na yung wala nang laman yung ref. So mangunguha tayo ng isda. At may isang auman mga par. Hindi na hindi na na, na ako na ng camera sa pagtira. Kasi ang sikip, nasa ilalim ng bato. So ayan, headshot. Masarap nun par. Nandito may alimasag mga par. Ayan o. Ang sarap niyan par. Tumakbo pa. Ayaw magpahuli. Yun. Talagang ang kulit mo ah. Ayun. Huli ka ngayon. Yan. At may alimasag na naman par oh. Isa lang yung paak mga par. Yan oh. Yun. Huli. Isa lang yung galamay niya. Yung, pa, yung paak. At may danggit par. Ayan, sa pool. Ayan. Ulam ka ngayon. Grabe. May mga ito dito mga par oh. Ang dami nila par. Mga maliliit par. At may isa naman ditong malaki. Hindi ako kakain yan par. Iiwan lang natin. Kasi ang laki. Hindi magkasya sa dala kong ano, sudlanan. At may danggit par oh. Ang laki par. Ang lapad. Sarap nito par. Yan. Malakas par. Grabe. At may nakita tayong pugita mga par. Ayan, sa pool. Headshot ka ngayon. Ulam ka mamaya. Ang sarap yan par. Pag adubuhin yan par. Hmm? Yung mga galamay niya oh. Kung saan saan kumapit. At may nakita tayong alimasag par. Ayan. Hop. Huli. Walang kawala. Masarap din yan par. So hindi na ako nagtagal mga par. Umuwi na ako par. Kasi Nagugutom na ako par. Yan par, oh. Huli ko ngayon. Okay na to. Sapat na yan para umaga. Yan oh. Sarap yan par. Grabe. Pwedeng pwede na umuwi. Let's go na ta par.